Mahal na mahal kita. Miss na miss ka na ng daddy, anak ko. Sorry ha. Ngayon lang kita napuntahan. Sorry anak, sorry.
Gerald? What are you doing here? Anong ginagawa mo dito? Hawak mo si Mindy.
Gina, sandali lang.
May katakas mo? Si Mindy.
Gina.
Nandan!
Gina, hindi ganun. Gusto ko lang mapuntahan si Mindy. Gusto ko lang mayakap siya. Miss na miss ko na anak natin, Gina.
Paano ka na? Ha? Basta ka na lang pumasok dito. Paano ka nakapunta dito? Ha?
May susi pa rin ako. Bahay pa rin natin to. Nandito ko yung pamilya ko, di ba?
Lasing ka na naman. Kaya ka nagkakaganyan, umalis ka na. Alis ka na. Umalis ka na!
Gina, pag-usapan natin to.
Umalis ka na. Alis!
Gina, alang-alang sa anak natin. Ayusin na natin to.
Amoy alak ka! Amoy alak ka! Hinawa kaming anak mo!
Hayop ka, anong ginagawa mo sa pamamahay ko?
Dad.
Sira ulo ka, ha?
Nandan, doon muna kayo sa kabilang kwarto. Opo. Dad, tama na!
Anong nagawa mo rito? Talagang naisip mong magpunta rito, no?
Dad, tama na.
Ano ba naman yung kuya mo? Mukhang may gagawin na namang kabulastugan. Baka siya pumunta kina Gina. Diyos ko, baka magkagulo na naman.
Eh, Nay, baka naman nagbibiro lang si Kuya.
Ay, ewan ko! Sa pananalita niya, halatang lasing siya. Diyos ko, baka kung ano na naman gawin nun sa bahay ni na Robert.
Sige, Nay. Tatawagan ko po si Kuya Maki. Patulong na tayo sa kanya para mapuntahan si Kuya.
Pumasok sa kokote mo at nagpakita rito, ha?
Sorry, Dad. Gusto ko makasama yung pamilya ko, yung mag-ina ko.
Pagkatapos mo silang lokohin at saktan, magpapanggap ka na walang nangyari!
Dad, hindi ko na ho kaya. Mahal ko po mag-ina ko.
Sana inisip mo yan bago mo kami ginago mag-ama!
Umayos ka dito!
Tama na!
Umayos ka dito! Umayos ka!
Dad, sandali lang.
Tara! Tara! Halika na! Umalis ka na rito! Umalis ka na rito! Wala kang utang na loob! You don't deserve my daughter! You don't even deserve your own daughter!
Dad, tama na!
Guido! Banjo! Halika rito!
Sir!
Ididimanda ko ito ng trespassing!
Dad, bahay pa rin niya to.
Sandali lang.
Hindi pa kami officially nahiwalay. May susi siya kaya siya nakapasok.
Dad, wala ho akong masamang intensyon. Gusto ko lang humayakap si Mindy. Tatay din ho kayo. Sana maintindihan niyo yung nararamdaman ko.
Huwag mo ako itutulad sa sarili mo! Hayop ka! Wala kang konsensya! At ano, magpapanggap ka ngayon na mabuti kang ama kay Mindy? Bakit? Dahil ayaw mo mawala si Mindy, di ba?
Kahit ano hong mangyari, ako pa rin ang tatay ni Mindy. At hindi niyo na ho mababago yun.
Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para hindi kayo magkita ulit. Sige na, dalhin niyo na yan!
Dali ho! Halika na! Hindi niyo pwedeng gawin sa akin yun! Paglalaban ko yung karapatan ko! Tatay ako ni Mindy! Anak ko siya! Gina!
Tama, dali mo na yan! Dali mo na yung hayop na yan!
Gina! Dad! Gina!
Dali niyo na yung hayop na lasing na yan! Sige na!
Dad! Sandali lang! Dad! Gina! Gina!
Ulong gagawin to. Wala akong bolero ng atuwi.